Ang ating topic ngayon ay tinatanong ni RICAFORT. Ang tanong niya ay, nilalabasan ka ba kapag halimbawang nilalaro ang iyong dalawang bundok? So, natin pag-uusapan for today's video. Interesado ka ba malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, nilalabasan nga ba ako kapag kahalimbawang nilalaro ang aking dalawang bundok? Alam naman ninyo na isa sa aking mga kiliti ay yung aking dalawang bundok. Pero kapag kahalimbawang nilalaro lamang ang aking dalawang bundok at wala nang ibang ginagawa, hindi po ako nilalabasan. Opo, kahit nakakakiliti, kahit masarap sa pakiramdam na nilalaro yung dalawang bundok, hindi po ako malalabasan sa ganun lamang. Dapat po may gagawin din sa aking bulaklak bago ako malalabasan. So, sana nasagot ko ng tama ang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.